What's up guys? Panibagong video ulit tayo ngayon. <laughs> Magandang gabi po sa lahat. May video ulit tayo ngayon kasi naka 1K subscribers na po tayo. <laughs> Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga pare ko. Tuloy-tuloy lang natin itong pagbablog natin. Gawa tayo ng mga kung ano-anong content. <laughs> Puro gabi kasi tayo nakakalabas eh. Ito lang yung time natin talaga para makapag-video tayo. Kaya suporta nyo mga par. Maraming salamat. Tuloy-tuloy natin itong pagbablog natin. Parang magandang pag-usapan yung ano, gasolina. <laughs> Ano kaya magandang gasolina sa Sniper 150? <laughs> Sa manual kasi, ang gas ng Sniper, 91 octane. Ito yung regular. So dito mga par, meron tayong tatlong klaseng unleaded gasoline dito sa Pilipinas. Ito yung 91 octane, 95 octane, 97 octane, or 100 octane. Pagka Pinoy base tayo mga par, pag sinabing unleaded, yun yung regular. Ulitin ko ha, pagka Pinoy base, kumbaga yun yung mga nakasanayan ng mga Pinoy. Pag sinabing unleaded, yun yung regular gas. Which is mali kasi mapa-premium, mapa-regular man yan, mapa-special man yan, yung 97 octane, isa lang po yan mga par. Unleaded po lahat yan. <laughs> Yung mga ganun pala kasi base sa akin, minsan nagpapagas ako, unleaded yung sinasabi ko, which is mali pala. Buti walang yung mga gasoline boy eh. Pag sinabi mong ganun, baka minsan tatanungin ka pa, sir, anong klaseng unleaded yan? Regular ba yan o premium? <laughs> So dito tayo sa 91 octane. So, ano kaya mga pagkakaiba nito? Isa lang masasabi ko dito mga par. <laughs> Pagkakaiba nito. 91, ito yung kulay green. <laughs> 95, ito yung kulay pula. So ito namang 97 o kaya 100 octane, ito yung kulay blue, which is yun yung mga kinakarga natin sa mga big bikes, yung mga matataas yung compression ratio.
So ang ginagamit natin dito sa Sniper 150 natin na gasoline is 91 octane lang mga par. Bakit? Ayun kasi yung nakalagay sa manual natin mga par, which is 91 lang nakalagay. So marami mga manuals na 91 or higher yung nakalagay. Pero dito sa Sniper 150 version 1, 91 lang talaga yung nakalagay or regular. Kaya base lang tayo mismo sa manual. Nakapag-try tayo dati ng premium gas pero hindi ko siya tinuloy kasi para sa akin parang malakas mag-vibrate yung makina. Isa pa mga par kung bakit 91 tayo, nga medyo malamig sa makina, kalmado lang yung makina. So marami kasi nagsasabi na Sniper 150 dapat premium na yung gas. Wala namang problema yung premium mga par. Kasi yung compression ratio naman ng Sniper 150 version 1 is 10.4. So pasok pa rin yan kasi kahit anong gamitin mong gas dyan, basta gasolina lang talaga yung gagamitin mo. Pwede kang gumamit ng pula, pwede kang gumamit ng kulay blue. Sa gasolina, wag lang diesel mga par. <laughs> Try ko, premium na yan. Try na natin yan. Medyo yun nga, sinasabi ko sa inyo, parang iba yung takbo ko. Siguro nasanay lang ako sa regular na gas, yung 91 octane. Yung racing naman, di ko pa na-try dito yan. Yung anong pakiramdam. Minsan subukan natin yun, 97 o kaya 100 octane. Kung anong pakiramdam pag nakaganon. Kasi pagkakalam ko, yung tatlong gasolina na yan, walang pagbabago mga par. Huwag kayong maniwala sa mga bibilis yung motor mo, lalakas yung horsepower. Kalokohan lang yan mga par. <laughs> Mas yung pabilis yung motor nyo, upgrade kayo, makina. Yan. <laughs> Ang disadvantage lang talaga pag sa mga ganyan. Kunwari, naka big bike ka, compression ratio ng big bike mo 12.5. Palagay natin kahit mga 12.1. Tapos yung pinagas mo ngayon, regular unleaded lang.
So ibig sabihin, pag yun ang pinagas mo, kakaroon tayo ng knocking. Ito yung tinatawag na katok. Hindi natin yung maririnig mga par. Magulat ka na lang sa makina mo, <laughs> iba na yung takbo. Kasi pag mga big bikes kasi, mga high compression siya ng mga par. Kailangan yan, mga high octane, 97 octane, 100. May mga big bikes naman na recommended lang din sa manual nila, which is 95 octane lang. Maraming mga gano'n na big bikes, mga 400cc, 600, ganyan. Pero mas maigi yung may big bike ka, malalaki talaga. Salpak mo talaga yung racing. Yun yung para sa akin. About naman sa sinasabi nilang ano, nakakalinis daw ng makina pag mataas yung octane. Hindi, ewan ko mga par kung naniniwala ba kayo sa ganun. <laughs> Kung may mga mali man tayong mga nasabi about sa mga ganyan, tama natin yung mali mga par. Pa-comment na lang sa baba. <laughs> Tsaka huwag niyong kalimutan, bibili ka ng bagong motor, manual ang pinaka the best na sagot dyan. Kung anong pinaka the best, kung anong pinakakailangan mong gasolina sa motor nyo. Okay, manual talaga. Alright mga par, maraming salamat ulit. Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. This is Junnie Boy again. Bye-bye.